So ayun guys, update ko lang kayo ngayon. Uh, meron tayong uh, situation, meron tayong uh, building na katabi na nasusunog. Yan. <laughs> Yan yung uh, Sulaiman, uh, Doc, Doc, Doctor Sulaiman Al Habib na bagong construction dito sa area namin, dito sa may Alyasmeen. At uh, unfortunately nasusunog siya. Pero wala pang ano siya, wala pang mga staff or ano. Yung mga ano lang dito, yung concern namin is yung mga tao na nagtatrabaho. Tingnan nyo guys. Yung maliliit na yan, yan yung mga tao. Hindi ko lang ma-zoom kasi masyado akong malayo. Nasa forty-four floor ako, then medyo sa kabilang kanto pa yung ano, building. Yan guys, oh, nasusunog siya. Ngayon lang yan guys. Ah, sa August seventeen, Thursday, twelve thirty. Yan, yan. Yan po yung mga yung ginagawang malaking uh, Doctor Sulaiman Al Habib dito sa may Alyasmeen. Dito sa may uh, Sahafa, Alyasmeen Road, uh, Alyasmeen District. Nasusunog siya. Ah lang, nakita ko lang habang kumakain ako eh, sabi nung cleaners namin. Ayan. Yung mga nag-iusoso. Oh. Nasa forty-four floor po kami kaya nakikita ko. Ayan. Kapir na pa?
ايوه كده.
Ayun yung mga tao guys. Yung mga nagtatrabaho dun sa construction.
طيب.
Ang, ang liliit lang guys, hindi lang kita. Yung sila. Ah, ang liliit na yan. Mga tao. Nasusunog. Yun lang po. Updates lang.
اطلع برا.
So yun guys, nasusunog siya sa taas. Tignan nyo. Nasusunog pa rin siya hanggang ngayon. Nakita nyo yung maliit na ano, yan. Yung area na yan. Hindi ko na siya ma-zoom eh. Hanggang dyan na lang yung ano. Nasusunog yung isang part ng building na ginagawa hanggang ngayon. Yung mga nagtatrabaho, ayun yung mga nasa office nila. Porta cabin. Yun yung mga bombero. That's a pom, uh, firefighter, right? Nasa gear. This, this yellow. Yung mga yellow po na nakikita nyo na truck. Mga bombero yan. Yan po. And meron na po. Meron na po mga bombero na pumunta para sumaklolo.
تم اطفاء الحريق صراحة جهود الدفاع المدني.
Nandun na po yung mga bombero.